Okay, magandang araw po mga kababayan, mga ka-explore, Luzon, Visayas at Mindanao. Sana po'y nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Alam nyo mga kababayan, mga ka-explore, sa kasalukuyang nangyayari ngayon sa pagitan po ng mga Duterte at mga Marcos, ano, para sa akin, eh, hindi na po ito masyadong issue. Hindi na po ito masyadong issue patungkol po sa politika. Oo, yan po ang nakikita ko ngayon, ano, lalong-lalo na po sa kampo po ng dating Pangulong Duterte, kung saan eh, may politika. Oo, may politika pa rin. Pero ika nga, hindi ganong katindi ang politika dito. Dahil nga sila po ay mga politiko. <laughs> Kaya pwede nating sabihin may konting politika. Ano? Pero in general, eh, yung kasalukuyan nangyayari po ngayon, eh, ito po ay personalan na po ito. Yun po ang nakikita ko po ngayon. Ano? Hindi naman sa pinapangunahan ko po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Alam ko, ay matalino po ito at lumaki po sa mundo ng politika. Kaya hindi na dapat pangunahan. Pero ito naman eh paalala lamang. Eh, hindi naman siguro masama kung magbigay tayo ng ating opinion. Ano? Alam niyo, ang ating dating Pangulong Marcos, yung senior, si Apo Lakay, eh matalas po yan. Matalas na tao po yan. Ika ay malalim kung mag-isip. Kaya para sa akin, itong si PBBM, ang kanyang anak, ay hasang-hasa na po pagdating po sa ganitong mga sitwasyon, ika nga. Gaya ng sinabi ko po kanina, ano, hindi ko po pangungunahan or pinangungunahan yung ating Pangulong Bongbong Marcos. At ito po ay sa usaping impeachment laban po dito kay Sara or VP Inday Sara. Para sa akin kasi mga kababayan, mga ka-explore, hindi na dapat po itong palampasin. Opo, hindi na po dapat itong palampasin. Oo, marami at mabibigat naman po ang mga ebidensya na nakalap po ng ating Kongreso, partikular ito pong Quadcom. Eh, sa tingin ko sapat na po yan para execute o kaya ika nga'y gawin na po yung nararapat para kay Inday Sara. At kahit nga po itong si Congresswoman Luistro, eh nagsalita na rin po na dapat gawin ang impeachment trial laban kay Inday. Ito nga po pala yung mga articles of impeachment laban po kay Sara, no? Babasahin ko na lang po sa inyo, no? Medyo mabibigat talaga ito. Number 1, conspiracy to assassinate President Marcos, First Lady and the Speaker of the House Romualdez. Isipin po nyo, yun pa lamang po, eh, sa tingin ko, mabigat na po yan.
Ito po yung pangalawa, malversation of 612.5 million in confidential funds. Biruin po ninyo yan, ang dami pong pera ang pinag-uusapan po dito. Samantalang yung mga kababayan po natin, tayo po, eh, hirap na hirap sa buhay. <laughs> Oh, mabuti na nga lang po, eh, mayroon yung tinatawag na ayuda na ipinamimigay po ng ating pamahalaan, lalong-lalo na po dun sa mga taong kapos ang kita, ika nga. Oh, ito yung number 3. Ito, mabigat din po ito. Bribery and corruption in DepEd for unexplained wealth and failure to disclose assets. Nako po. Oo, corruption po ito ha. Corruption po ang pinag-usapan doon sa DepEd at kasama na rin po siguro doon sa Office of the Vice President. At ito ha, sa tingin ko eh mapipilitan pong ilabas o kaya silipin ang accounts. Yung mga bank accounts po ni VP Inday. Oo, sigurado eh, pabubuksan po yan. At dito na magkakaalaman. Oo. Eh, diyan pa lamang, pag nabuksan na po o kaya nakita, nasilip na po yung bank account ni VP Inday, eh makikita na po doon kung totoong nagkaroon po siya ng labis-labis na ika nga'y <laughs> pera sa kanyang bank accounts. At ito yung number 5, involvement in extrajudicial killing ng Davao Death Squad. Aba, ito siguro noong kasalukuyan siya ay mayor pa lamang ng Davao, ano, ng Davao City. At malamang sa malamang, nasa ICC din po ang pangalan nitong si Vice President Inday. Oo. Ito yung number 6, destabilization, insurrection, and public disorder. Total, mga kababayan, mga ka-explore, sinimulan na po ni PBBM na <laughs> ika nga'y magpakita o kaya inilabas na ang kanyang pangil. Oo, napilitan na pong ilabas yung pangil po ng Tigre ng Norte. Ayan, binanatan, binalatan ang mga kandidato po doon sa kabilang panig, o doon sa panig po ni dating Pangulong Duterte. Oo, napanood niyo naman po siguro yung nangyari po ano, yung proclamation rally po ng Alyansa ng Bagong Pilipinas. Yan po ay ginanap kahapon doon sa Ilocos. Ayun, wala na pong preno si PBBM. Inisa-isa na po ang mga kandidato ng mga Duterte. At sunog na sunog po ang mga kandidato po ni Duterte. Gaya ng sabi ko, ay sinimulan na rin po naman ni PBBM, eh dapat ituloy-tuloy na po niya yan. Oo, ipasibak na kung kinakailangan ipasibak si Inday Sara at papasukin na rin po ang ICC. Oo, at parang isama na rin siguro natin dito yung mga fake news sa vlog.
At ngayon, eh, sasagutin ko na po yung tanong kung bakit sinabi ko na hindi dapat palampasin ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Alam niyo mga kababayan, unang-una, pinepersonal na talaga siya. Dapat na pong gamitin ni Pangulong Marcos ang kanyang kapangyarihan. Kanyang kapangyarihan para siguraduhin matanggal sa pwesto. Ito pong si VP Inday. At hindi lang yan, ano, dapat pong managot din. Kung mayroon man siyang mga pananagutan, may mga kasalanan po siyang kriminal, eh kailangan panagutin din. Kung hindi kasi gawin niya ni PBBM ngayon, gagawin lahat ng mga Duterte para lang makabalik, o makabalik po sila sa ikangay politika o kaya sa pwesto para lang magigante. Yan po ang magiging ano niyan eh. Yan ang magiging suma total niyan. Babalik sila sa pwesto para magigante. Dahil nga po para sa kanila, sila po ay pinepersonal or pinupolitika. Oo. Kaya nga ganun na lamang po ang galit nila sa mga Marcoses eh. Pati sa mga Romualdez, kay Speaker Romualdez. Pero kung titingnan naman po natin mga kababayan, mga ka-explore, ang mga kaganapan, eh hindi naman po mga gawa-gawa lamang. Ito pong mga kaso na kinakaharap ng mga Duterte, hindi naman po ito gawa-gawa lamang para sabihin pinupolitika lamang po sila, no? Gaya po ng ginawa nila kay dating Senador De Lima. Isa pa, hindi naman po ang mga Marcos ang ikangay nagsimula o nagsampa po ng mga reklamo o kaya nakakita ng mga reklamo. <laughs> Hindi din po Kongreso. Oo, hindi po sa Kongres nalaman ng mga corruption sa DepEd at saka sa OVP. Kundi nagsimula po ang lahat dito sa Commission on Audit. Oo. COA po ang nagsiwalat ng mga ito. Wala na po kasi silang katigil-tigil mga kababayan, mga ka-explorer, no? At napapanood, nakikita naman po natin kung papaano po nila personalin itong ating kasalukuyang presidente or pangulo. Paano nila sirain, yurakan, pahiyain. Oo, yan ang ginagawa po ng mga Duterte kay PBBM ngayon. Maging ang kanyang mga kaalyado gaya ni Harry Roque. O, nakita nyo naman po kung papaano po bumira po si Harry Roque. Isama na rin po natin itong mga vlogger. O, yung mga vlogger nila na walang habas at walang galang kung pumukol ng salita. Bangag, adik, kung ano-ano pa. Pero wala naman silang pruweba. Oo, sisigaw-sigaw sila ng drug test, drug test, hair follicle test. Aba, eh, kung kayo po ay may pruweba, hindi na po kailangan yan. Oo, tingnan po ninyo kung mayroon po siyang pangalan sa PDEA. Then, bigyan niyo po ng operation. Ganun lang po. Oo, hindi na kailangan nyo, hahamunin niyo pa. Eh, si dating Pangulong Duterte nung araw, hinamon din ni Trillanes na magpa-drug test. Anong sagot ni Harry Roque? Walang makapag-uutos sa presidente.
Tapos ngayon kayo, uutusan po ninyo si Pangulong Bongbong Marcos. Ay hindi po yata maganda <laughs> yan. Ngayon, kayo po mga kababayan, mga ka-explore, ano naman po sa palagay ninyo? Dapat na nga ba talagang mawala sa pwesto si Vice President Inday Sara? Dapat din bang sampahan ng kaso para mapanagot sa mga nagawang katiwalian o kasalanan? At dapat rin bang papasukin na rin po ang ICC para kay dating Pangulong Duterte? Malaya po kayong magpahayag ng inyong mga opinion, reaksyon at saloobin, damdamin. Oo, bilang public opinion, ano po, bukas po ang ating comment section para po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.